Magandang araw mga kapatid. Sa video na to ay tatalakayin natin ang katuruan ni Jesus kung paano tayo dapat manalangin. Tinuruan niya ang maraming tao at ang kanyang mga alagad ng tamang paraan ng pananalangin. Sinabi niyang huwag manalangin na may intensyong magpakitang tao. Ito po yung mga klase ng tao na gusto nilang nakikita sila ng iba para purihin sila sa ginagawa nila. Kapag ganito po tayo mga kapatid, sinabi ni Jesus na iyon na ang gantimpala natin. Ang utos po ng Panginoong Jesus ay ang manalangin tayo sa kanyang Ama ng sikreto para makamit natin ang gantimpalang katumbas ng ating panalangin. Sinabi niya na walang saysay ang panalangin ng mahaba kung walang kabuluhan ang mga sinasabi natin sa panalangin. Dahil dito, itinuro niya sa Mateo anim, versikulo siyam hanggang labing tatlo, ang tamang paraan ng pananalangin na nasasaad din sa Lucas labing isa, versikulo dalawa hanggang apat. Ito po ay kilala sa Ama Namin o The Lord's Prayer. Isa-isahin po natin ang bersikulong ito para maintindihan natin ang kahulugan nang sa ganoon ay maipanalangin natin ito mula sa ating puso at hindi lang nagmumula sa ating mga bibig dahil sa kabisado na natin ang panalangin. Umpisahan po natin sa Mateo anim, versikulo siyam. Ama naming nasa langit, sambahin nawa ang iyong pangalan. Ang bersikulo pong ito ay pagkilala sa Diyos bilang ating Ama. Napakasarap pong pakinggan, di ba? Nasa pagtawag natin sa Kanya bilang Ama, parang napakalapit lang natin sa Kanya. Isipin niyo po na Ama natin ang Diyos, ang Diyos na gumawa ng lahat, ang Diyos na pinakamakapangyarihan sa mundo. Hindi ba po kinikilala natin ang ating mga ama dito sa lupa bilang otoridad sa ating tahanan? At bilang isang taong may pinakamataas na otoridad sa bahay natin, may takot po tayo sa Kanya dahil dito. Sinusunod po natin siya. Pero bilang ama natin, alam natin na mahal niya tayo dahil nanggaling tayo sa Kanya. At dahil nakikita natin yung paghihirap niya sa araw-araw para maibigay niya sa atin ang mga pangangailangan natin. Pero bilang ama na nagbibigay ng lahat ng makakaya niya para sa pangangailangan natin mula sa kakainin natin, sa isusuot, sa pambili ng gamot kapag may sakit tayo, hanggang sa mga maliliit na bagay na makapagpapasaya sa atin, gaya ng pagkain sa labas o pambili ng regalo, lahat po ng yan ay bunga ng pagmamahal niya sa atin.
Pero kasama po sa pagmamahal na ito ay ang pagdidisiplina niya sa atin dahil ayaw niya tayong lumaki ng may masamang ugali at lalong ayaw niya na mapahamak tayo. Kung ano po ang kabutihang nakikita natin sa ama natin dito sa lupa, mas higit pa po doon ang pagmamahal at pag-iisip sa atin ng ating amang nasa langit. Di ba nga sinabi niya sa Mateo pito, bersikulo labing isa, na kahit ang masasamang tao ay nakapagbibigay ng mabubuting bagay sa mga anak niya. Siya pa kaya na ama nating nasa langit ang hindi makapagbibigay sa atin ng mga mabubuting bagay kung hihingi tayo sa Kanya? Napakasarap pong pakinggan, di ba? Ganyan po tayo kamahal at kahalaga sa ating amang nasa langit. Kaya po, karapat-dapat lang na sambahin natin siya at purihin sa kanyang mga kabutihan sa atin. Sa bersikulo sampu po, sinasabi, "Dumating nawa ang iyong kaharian, masunod nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit." Ano po ba ang ibig sabihin ng dumating nawa ang iyong kaharian? Ang Diyos po ay may kaharian. Siya po ang hari at tayo po ang kanyang mamamayan. Bilang hari po na may otoridad sa lahat, may mga batas po tayong sinusundan bilang mamamayan ng kanyang kaharian. Sinasabi po sa Biblia na si Jesus ay babalik mula sa panahong itinakda bilang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Gaya po ng sinasabi sa Pahayag labing siyam, bersikulo labing anim, nang likhain po ng Amang Diyos ang sansinukob na kasama ang lupa, bilang Ama na lumikha ng lahat at bilang hari at Panginoon ng lahat, binigyan si Adan at si Eva ng otoridad na mangasiwa sa lupa. Sila po ang hari at reyna ng mga nilikha ng Diyos dito sa lupa noon. Pero nagbago po ang lahat ng ito nang linlangin sila ng ahas na si Lucifer. Dahil po dito, pumasok ang kasalanan sa puso at isip ng mga tao na naging dahilan ng paghahari ni Satanas sa mundo. Ninakaw po ni Satanas ang kaharian ng ating mga pinakaninuno para siya po mismo ang maghari sa mundo na ngayon ay puno ng kasamaan. Ito po ay nakasulat sa Ikalawang Korinto apat, bersikulo apat. Sa bersikulo pong ito, pumapasok ang magandang balita ng Ebanghelyo dahil nang dumating si Jesus para pagbayaran ang ating mga kasalanan at linisin ang ating mga kasamaan. Muli pong nabalik sa atin ang kapangyarihan at otoridad laban kay Satanas na ninakaw sa atin noon. Ito ay dahil sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus.
Sa pagtanggap natin sa Kanya, nagkaroon ulit tayo ng karapatang maging anak ng Diyos at maging mamamayan ng kaharian ni Kristo. At sa darating na panahon, matapos nating pagtiisan ang ating mga paghihirap dito sa mundo, maghahari po tayong muli na kasama niya. Ito ay ayon sa ikalawang Timoteo dalawa, bersikulo labing dalawa. Gaya ng kaharian ng Diyos sa langit na kung saan sumusunod ang lahat sa Diyos, siya na ang hari natin at bilang mamamayan ng kanyang kaharian, dapat nating sundin ang kanyang kautusan dito sa lupa hanggang sa kanyang pagdating. Iyan po ang ibig sabihin ng pangalawang pangungusap na masunod nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Sa bersikulo labing isa, sinasabi na, bigyan mo kami ng aming pagkain sa araw-araw. Sinabi ng Diyos na hindi tayo dapat mag-alala sa anuman dahil siya ang magbibigay sa atin ng ating mga pangangailangan. Alam na ng Diyos ang mga pangangailangan natin bago pa man natin ito hilingin sa Kanya. Ang nais ng Diyos ay magpakumbaba tayo sa Kanya, ang magkaroon tayo ng relasyon sa Kanya. Gusto niya na naririnig sa bibig natin na kailangan natin siya at kinikilala natin siya bilang ating Ama na laging tapat sa pagbibigay ng mga pangangailangan natin, tulad ng ama natin sa lupa na nagpapakapagod at nagtatrabaho para may makain tayo sa araw-araw. Higit pa dyan ang kabutihan ng ating Panginoong Diyos. Nais niya na ipagkaloob ang mga kahilingan natin kung ito ay makakabuti sa atin at naaayon sa kanyang magandang kalooban. Isa din itong paraan ng pagsusulit ng Diyos sa ating puso bilang katunayan ng pagtitiwala natin sa Kanya. Kung susunod tayo sa Kanyang kalooban, na hilingin sa Kanya ang ating mga pangangailangan, hindi siya makakalimot sa Kanyang mga pangako. Ito ay mababasa din sa Exodus labing-anim na maglakbay si Moses kasama ang mga alipin sa Ehipto papunta sa Israel. Ito ang lugar na inilaan ng Diyos para sa kanilang kalayaan mula sa Ehipto. Sa istoryang ito sa Biblia, habang naglalakbay sila at nagrereklamo papuntang Promised Land, dininig ng Diyos ang kanilang mga reklamo at pinaulanan sila ng Diyos ng mana sa buong araw at karne sa gabi. Inutusan sila na huwag kukuha ng labis o kulang sa kalahating salop. Ito po ay katumbas ng dalawang litro sa araw-araw at huwag magtatabi ng anuman para sa kinabukasan.
Nakita ng mga hindi sumunod sa pag-uutos ng Diyos ang kapangyarihan niya ng mapanis at uuri ng mga pagkaing itinabi nila para sa kinabukasan. Makikita din natin sa istoryang ito na kahit mareklamo tayo at matigas ang ulo, mahal pa din tayo ng Diyos at ibibigay pa din niya sa atin ang ating mga pangangailangan sa araw-araw. Pero makikita din dito na importante na sumunod tayo sa kanyang ipinag-uutos para sa ikabubuti natin. Sa Mateo anim, versikulo labing dalawa, sinasabi na, "At patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin." Bilang mga mamamayan ng kaharian ng Diyos, isa ang pagpapatawad sa mga kautusan ng ating Hari. Sa kanyang kabutihan sa pamamagitan ni Kristo na namatay para sa atin bilang kabayaran sa ating mga kasalanan, nais niya na maging mapagpatawad tayo sa mga taong nagkasala sa atin. Maraming bersikulo sa Biblia ang nagpapatungkol dito. Isa na dito ang Efeso apat, bersikulo tatlumpu't isa hanggang tatlumpu't dalawa na nagsasabing, "Alisin ninyo ang anumang samaan ng loob, galit, pag-aaway, pambubulyaw, paninira sa kapwa, pati na ang lahat ng uri ng masasamang hangarin. Sa halip, maging mabait kayo at maawain sa isa't isa, at magpatawad kayo sa isa't isa gaya ng pagpapatawad ng Diyos sa inyo dahil kay Kristo." Nasasaad din ito sa Mateo labing walo, bersikulo dalawampu't isa hanggang tatlumpu't lima. Nang lumapit si Pedro kay Jesus at nagtanong, sabi niya, "Panginoon, ilang beses ko po bang patatawarin ang aking kapatid na nagkasala sa akin? Pitong beses po ba?" Sumagot si Jesus, "Hindi lang pitong beses kundi pitumpu't pitong beses, sapagkat ang paghahari ng Diyos ay maitutulad sa kwentong ito. May isang hari na nagpatawag sa mga alipin niya para singilin ang kanilang mga utang. Nang simulan na niya ang paniningil, dinala sa kanya ang isang alipin na nagkautang sa kanya ng milyong-milyon. Dahil hindi siya makabayad, inutos ng hari na ipagbili siya bilang alipin, pati ang kanyang mga asawa at anak, at lahat ng ari-arian niya para mabayaran ang kanyang mga utang. Nagmakaawang lumuhod ang aliping yon sa hari. "Bigyan niyo po ako ng panahon at babayaran ko lahat ng utang ko."
Naawa sa kanya ang hari, kaya pinatawad na lang siya sa kanyang mga utang at pinauwi. Pagkaalis ng aliping iyon, nakasalubong niya ang isang kapwa-alipin na nagkakautang sa kanya ng kaunting halaga. Sinunggaban niya ito at sinakal. Sabay sabi na, "Bayaran mo ang utang mo sa akin." Lumuhod ang kapwa niya alipin at nagmakaawa. "Bigyan mo pa ako ng panahon, babayaran kita." Pero hindi siya pumayag. Sa halip, pinakulong niya ang kapwa niya alipin hanggang sa makabayad ito. Nang makita ito ng iba pang utusan, sumama ang loob nila. Kaya pumunta sila sa hari at isinumbong ang lahat ng nangyari. Ipinatawag ng hari ang alipin at sinabi sa kanya, "Napakasama mong utusan. Pinatawad kita sa utang mo dahil nagmakaawa ka sa akin. Hindi ba dapat naawa ka rin sa kapwa mo alipin gaya ng pagkaawa ko sa iyo?" Sa galit ng hari, ipinakulong niya ang alipin hanggang sa mabayaran nito ang lahat ng utang niya. At pagkatapos, sinabi ni Jesus sa kanila, "Ganyan din ang gagawin ng inyong amang nasa langit." Sa bersikulo labing tatlo, sa Mateo anim, ipinagpatuloy ni Jesus ang pagdarasal at nagsabing, "At huwag mo kaming hayaang matukso, kundi iligtas mo kami sa masama, sapagkat sa iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian, magpakailanman. Amen." Bilang tao na nabubuhay sa mundong makasalanan, napakadali para sa atin ang bumigay sa mga tukso na kinakaharap natin sa araw-araw at gumawa ng masama. Kaya naman, nagkatawang tao ang Diyos bilang si Jesus upang magsilbing halimbawa para sa atin at upang makayanan din natin na mapagtagumpayan ang mga tukso sa araw-araw katulad niya. Maaalalang tinukso din ni Satanas si Jesus. Nasasaad ang mga pangyayaring ito sa Mateo apat, bersikulo isa hanggang labing isa. Sinasabi dito, pagkatapos nito, dinala ng banal na spirito si Jesus sa ilang upang tuksuin ng dyablo. Doon ay nag-ayuno si Jesus ng apatnapu't araw at apatnapu't gabi. Kaya't nagutom siya. Dumating ang dyablo at sinabi sa kanya, "Kung ikaw nga ang anak ng Diyos, gawin mong tinapay ang mga batong ito." Pero sumagot si Jesus, sinasabi sa kasulatan, hindi lang sa pagkain nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salita ng Diyos.
Dinala naman siya ng dyablo sa Jerusalem, ang banal na lungsod, doon sa pinakamataas na bahagi ng templo. At sinabi niya kay Jesus, "Kung ikaw nga ang anak ng Diyos, tumalon ka. Sapagkat sinasabi sa kasulatan, uutusan ng Diyos ang kanyang mga anghel na ingatan ka at aalalayan ka nila upang hindi tumama ang iyong mga paa sa bato." Pero sinagot siya ni Jesus, "Sinasabi sa kasulatan, huwag mong subukin ang Panginoon mong Diyos." Pagkatapos nito, dinala pa siya ng dyablo sa isang napakataas na bundok at ipinakita sa kanya ang lahat ng kaharian sa mundo at ang kayamanan at kadakilaan ng mga ito. At sinabi ng dyablo kay Jesus, "Ang lahat ng iyan ay ibibigay ko sa iyo kung luluhod ka at sasamba sa akin." Pero sinagot siya ni Jesus, "Lumayas ka, Satanas, sapagkat sinasabi sa kasulatan, sambahin mo ang Panginoon mong Diyos at siya lamang ang iyong paglingkuran." Pagkatapos nito, iniwan na siya ng dyablo. Dumating naman ang mga anghel ng Diyos at naglingkod sa kanya. Mga kapatid, ipinakita ng Diyos kung paano natin makakayanang mapagtagumpayan ang mga tukso sa araw-araw at nasasaad din sa Unang Korinto sampu, bersikulo labintatlo, na walang pagsubok na dumadating sa atin na hindi naranasan ng ibang tao. Ngunit maaasahan natin ang pangako ng Diyos na hindi niya tayo pababayaang subukin ng higit pa sa ating makakaya. Kung dumaranas tayo ng pagsubok, gagawa siya ng paraan para mapagtagumpayan natin ito. Dahil ang Diyos ay nasa atin simula nang tanggapin natin si Kristo. Nasa loob siya ng bawat isang may banal na spirito. Ito ang kapangyarihan ng Diyos na nasa ating lahat na mga mamamayan niya. Sa puso natin, naghahari ang Diyos para sa kanyang kaluwalhatian magpakailanman. Gaya ng nasasabi sa Lucas labing pito, bersikulo dalawampu hanggang dalawamput isa. Minsan, tinanong ng mga Pariseo si Jesus kung kailan magsisimula ang paghahari ng Diyos. Sumagot si Jesus na, walang makikitang palatandaan na nagsimula na ang paghahari ng Diyos. Walang makakapagsabing dito maghahari ang Diyos o doon siya maghahari, dahil naghahari na ang Diyos sa puso ng bawat tumanggap sa Kanya. Sana po ay nakatulong ang video na to para maipaliwanag ng malinaw ang nasasaad sa dasal na Ama Namin. Like, share, and subscribe po kung nakatulong sa inyo ito. At bago po tayo magtapos, ngayong malinaw na sa atin ang kahulugan ng panalangin, madali na lang po natin itong dadasalin na nagmumula sa ating puso. Manalangin po tayo.
Ama naming nasa langit, sambahin nawa ang ngalan mo. Dumating nawa ang iyong kaharian, masunod nawa ang iyong kalooban dito sa lupa, gaya sa langit. Bigyan mo kami ng aming pagkain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming hayaang matukso, kung hindi ay iligtas mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus. Amen.